Ang Commission on Elections ay uh, pinagpapaliwanag na raw itong si dating uh, Senate President uh, uh, Chiz Escudero dahil naman sa natanggap niya na donasyon mula sa isang kontratista, habang ang poll body ay handa naman tumulong sa mga Bangsamoro uh, people at yung Bangsamoro government uh, para naman sa pagsasagawa ng bagong batas at uh, yung redistricting at uh, election uh, paraphernalia na naipadala doon sa Bangsamoro ay ipapabalik ng poll body. Yan at iba pang mga balita, hatid naman ni Bombo Isa Cotoner.
Pinadalhan na ng Commission on Elections ng show cause order si Senator Francis Chiz Escudero kaugnay ng umano'y pagtanggap niya ng thirty million na campaign contribution mula sa kontratistang si Lawrence Lubiano noong twenty twenty-two elections. Kinumpirma ito mismo ni COMELEC Chairman George Sherwin Garcia at anya, binigyan ng sampung araw ang senador upang magsumite ng paliwanag. Inaasahan din na dadalo si Escudero o ang kanyang abogado o kahit kinatawan sa pagdinig na itinakda sa Oktubre labing tatlo. Matatanda ang una nang umamin si Escudero na kaibigan at campaign donor niya si Lubiano na nakakuha ng ilang flood control projects ng pamahalaan. Gayunpaman, giit ng senador, wala siyang kaugnayan sa kumpanya ni Lubiano at paninira lamang anya ang pagbibigay ng malisya sa kanilang koneksyon. Samantala, sa iba pang balita na may kaugnayan sa komisyon, inutos na ng poll body ang pagbabalik ng lahat ng election supplies at kagamitan mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM matapos ipagpaliban ang nakatakdang parliamentary elections sa Oktubre labing tatlo. Kabilang sa mga ibabalik ay ang automated counting machines, official ballots, indelible inks, baterya at iba pang gamit. Ayon kay Garcia, mahalaga na ma-recover ang mga ito upang muling masuri at ma-reconfigure bago muling gamitin. Target ng poll body na matapos ang proseso ng reverse logistics ngayong buwan o sa Nobyembre at ilalagay ang mga kagamitan sa kanilang bodega sa Santa Rosa, Laguna.
Mababalik din po natin ang lahat ng iyon. Itatadala po natin sa warehouse namin sa Santa Rosa at kami po ay mag-a-announce ng isang araw kung uh, paano ito tutunawin yung mga papel na ito. Kasi po siyempre, hindi na ito magagamit sa susunod na uh, sa eleksyon na reset ng Bangsamoro.
Kaugnay pa nito, iginiit ni Garcia na handa silang tumulong kung hihilingin ng Bangsamoro Parliament, partikular sa usapin ng paglalaan ng mga distrito. Kasabay nito, sinabi ng poll body na hindi na ito maghahain ng mosyon para baliktarin ang desisyon ng Korte Suprema. Dahil dito, tinanggal na rin ng COMELEC ang lahat ng election-related prohibitions sa BARMM habang naghihintay ng bagong petsa ng halalan.
At ito po ay kino-convey namin in public na sana po ay makonsult din naman ang COMELEC sa gagawin nila na districting. Hindi po para impluwensyahan sila sapagkat it's a pure, absolute discretion of the Parliament. Pero sana po maipatawag din ang komisyon, magkaroon sa bawat pahiring nila ay mabi-, makuha rin po yung aming panig sapagkat upang maipaliwanag po namin yung kahirapan, lipat yung isang, ililipat yung bayan na to papunta doon, yung mismo mga gamit, listahan ng botante papunta doon, at yung mga pa-, kandidato ay mapupunta doon sa kabilang ibang distrito. So, para po marinig din yung panig ni Commission on Election. We will definitely, uh, extend our, our, uh, help, assistance to, to the Bangsamoro Parliament, and we are very much willing to fully cooperate and coordinate with them.
Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.